Maayong hapon, mga kaidol, for today's video, mga kaidol, naa mi diri karon sa palengke, mga kaidol. Isuroy ta mo diri sa amo ang gwapo ug nindot limpyo nga palengke, mga kaidol. Walay lain diri sa pinakasikat nga lugar diri sa Tagum City ra, mga kaidol. Makita ninyo amo ang limpyo kayo ug gwapo kayo nga palengke, mga kaidol. Naa day mi diri karon kay mamalit mi diri og tulingan. Mamalit mi tulingan diri kay amo ang lutoon ugma para sa amo ang unang adlaw sa amo ang fellowship sa among simbahan. So kay unang adlaw man, mga kaidol, so kami gid ang magpakaon na mga kaidol. So naa mi diri karon kay mamalit mi og tulingan. So wa mi laing nauna-unaan nga sud-an, kani ra gyung tulingan. So karon namili na mi diri, mangita mi diri og kanang kasya lang sa among budget, mga kaidol. So mao ni ang mga presyo diri karon, mga kaidol, oh. Presyo sa mga palaliton diri sulod sa palengke sa Tagum, mga kaidol. So ang ilahang kuan diri, mga kaidol, ang ilahang o 290 ang regular, ang jumbo, mga kaidol, is 380. So mo na presyo diri silang pasayan, mga kaidol, no. Ang katong kuan, mga kaidol, banami to nga pasayan, mo to gitawag og banami. So karon, mga kaidol, nakakita mi diri og tulingan, mga kaidol, nga 100 lang ang kilo. So amo pang gihuna-huna kung kanina lang among paliton. So giingnan nako akong asawa nga motuyok pa ta kay basig napay mas barato ana. So nagsabot-sabot pa mi ani, mga kaidol, ug unsa man gyud, palito na lang gyud ni o mangita pa mig lain. So naa may katapat si tinta pero budburon man, pero tulingan man lagi among tuyo. So mo to nangita pa mi ani lain, mga kaidol, nangita pa mi kanang mas basig naa pay mas barato, mga kaidol, pero okay na gyud kay kayo tong 100 kay barato na to. So samtang nangita mi ani diri, mga kaidol, no, so wala man gyud mi nakakita kay mas mahal pa man hinuon ang ubang lamisa, wa po'y sulod. Hawan pa pud ang ubang lamisa, wala na po'y sulod. Siguro kusog jud kayong isda, siguro halin kayong isda. Ani oh, hawan na kayong lamisa. Wa na sulod. So nituyok mi diri, mga kaidol. Nituyok mi, nangita gid mig lain, nangita pa mi kanang mas barato pa gyud ato. Atong 100 man gyud mi kakita. So ini amo pang na kitaan diri ang among silingan na maligya na dig lamas. So nituyok mi, nangita mi mas barato ato. Wala man gyud mi kakita, mga kaidol, kay mas mahal man na may tag 120, 170, tag 130. So didto mi nibalik mi sa agi, giingnan ko mga asawa nga atana mo balik lang ta didto, wala man gyud mas barato, kato na lang 100. So nakurat lang ko, mga kaidol, nakurat mi kay pagbalik na mo, mga kaidol, 110 na. Uy, dali man ni saka ani, 110 naman ni, 100 pa man ni ganina. No? Wala pa lang mi 5 minutos nagtuyok. Pagbalik na mo 110 na, so nibalik na lang pud mi sa agi, mga kaidol, nangita lang yun pud mi og mas kuan, nangita lang yun pud mi og lain yun, nituyok pa mi lain upang gituyok yun ang kuan, mga kaidol, mao to nakakita mi diri og 95 ang kilo, mga kaidol. So kanina lang gyud ang amo ang gi kuan, mga kaidol, kaning 95. So among gitan-aw ang hasang, okay pa man kaayo. So among gipangutana ang kuan kung kanus ani gi-deliver, gahapon pa man daw sa kadlawon. Ano sa na nga kuan daw?
Ganyan kadlaw.
Kaning kadlawon?
Di ba? Pula pa makasang?
Sa ning ano na nakipulagas sa mga pinagkadlaw pumalit nila dahil naisa naman ko na siya, bugnaw kayo. Walang mga spad.
Pila man?
Depende sa kadak.
Try daw daw.
Ano eh. Pila ka buok Latino. 126.
So dili lang gyud mi mga idol, nagpatimbang na mi diri mga idol, no. So among gikuan ang isa ka buok, ang babayaran is 126. So nagpalit mi og 8 ka buok mga idol. 8 ka buok ang among gipalit. So normal ra daw ni nga puti-puti iyang hasang kay giaysan man daw kay bugnaw man daw kayo. Akin sa bugid mangluspad nga bugnaw man kayo. So ani palit ka lang mi mga idol kay okay pa man kayo sa mga idol, dili pa man siya bilasa gyud. Okay man gyud siya. Sulit man pud kayo bisag 95 ra. So, dali na lang mining palit mga idol. So amo pa ning ipa-slice kay para pag-abot sa balay ditso na lang miluto ani ugma puhon. Wala na ilaing hinlo-hinloan, ditso na hinlo. Pero pag-abot sa balay mga idol, gitan-aw na ko ang slice ani, matay dagko-dagko ra pag-slice, gi-slice na pud otro no pag-abot sa balay mga idol. So dali na lang ko taman sa akong video mga idol. Ako na ning putlon kay merong taas na jud kayo ang video mga idol, no. O, salamat kay sa inyong pagtan-aw mga idol. Ug nakaangay mo mga idol, palihog og like and share mga idol. Ug thanks for watching mga idol.